O maliwanag na buwan, nakikiusap ako, ang aking minamahal, sana ay hanapin mo, tadhana may magbiro, araw man ay magdaan, ang pag-ibig ko sa kanya ay hindi maglalaho hanggang sa kamatayan. Ito ay ang maliwa o maliwanag na buwan na pinasikat ni Miss Pilita Corrales na yumao nitong mga nakaraang araw, at ngayong araw naman ay nakakagulat ang kamatayan ng superstar na si Nora Aunor na nag-iwan ng kanyang kanta, Pearly Shells from the Ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells that I love you more than all the little pearly shells. Biyernes Santo po ngayon, hindi po tayo nagsasaya, kundi tayo ay nakikipagluksa sa kamatayan ng Panginoong Hesu Kristo. Although, alam natin, ang Panginoon, ang Diyos, ay hindi namamatay. Pero itong kamatayan na naganap ngayon sa ating bansa ni Miss Pilita Corrales at Miss Nora Aunor, actually hindi naman siya um, nationally significant at spiritually significant sa atin, but para sa akin, parang ito ay nagpapaalala. Naalala ko, two thousand nineteen, five years ago, April nineteenth, twenty nineteen, Biyernes Santo, nung lumisan ang aking nanay. Pero ito ay Biyernes Santo, ito ay banal na araw para sa mga Kristiyano. Pero sa atin, ano po ba ang kahalagahan nito? Para sa akin, parang ang araw na ito, yung kamatayan ni Miss Pilita Corrales, ni Miss Nora Aunor, maaring ito ay nagpapaalala sa atin na minsan darating talaga ang kamatayan. Lalo na sa panahon ngayon ng Kuwaresma, ng mahal na araw. Sa mga regular na panahon, ay laging sarili natin ang inaatupag natin. At usually nga, muntikan ko na malimutan talaga ang araw ng kamatayan ng aking nanay. Actually, it's April nineteenth pa, pero Biyernes Santo nangyari yon.
Dahil nga, the, the reason why we forget is occupied yung ating isipan sa ibang bagay, lalo na sa mga bagay na pangsarili, kung ano ang ating kailangang gawin sa buhay, no? And most likely, very selfish. Pero, alam niyo po ba, kadalasan sa mga Katoliko ay nagkakaroon ng fasting. Alam naman natin yung mga kapatid nating Muslim, no? Isang buwan sila nagpa-fast o nag-aayuno. No? Pero ano po ba ang pag-aayuno? So yung ayuno is ito'y pagtigil natin sa pagkain ng certain foods. No? Tulad sa mga Muslim, bawal silang kumain ng, ng food, literal food, solid food, even liquid food. Even nga sa paglunok ng kanilang laway is bawal yata, no? I'm not familiar with that. Pero sa mga Katoliko, pinagbabawal nila ang kumain ng karne, no? Karne tuwing Biyernes, especially dahil ito ay kamatayan ng Panginoong Hesu Kristo. Para sa atin, we need to have a break, na magkaroon din tayo ng kamatayan. Kamatayan sa pag-iisip sa ating sarili para ituon naman natin ang ating kaisipan sa Panginoong Maykapal, because God is a spirit. No? So ano ba ang mga pwede natin gawin ng mga paghinto o pag-aayuno, pagpa-fasting? Although sabi nga nila talaga fasting is it requires our food. Pero bakit pa pagkain ang ating inihinto, no? Okay. Pag tayo nagutom, it is an emotion and sensation and feeling. Kasi tayo is sensitive. Maaari tayong mga balat sibuyas na laging uh, nasasaktan. At pag nagutom tayo, natatakot tayo na baka tayo mamatay agad. No? Pero ang turo ng mga propeta, ang turo ng mga spiritual leaders, ng mga diwata sa atin na hindi tayo nabubuhay para sa tinapay lang. Yan din ang sinabi ni Kristo, di ba? And to strengthen our spirit, we have to put more time on our spiritual side. Ang spiritual side natin is makukuha natin kasi yung espiritu ayon sa katuruan nga nila kay ng Bahay Santala at ng Luntiang Aghama, the spirit, manifestation ng spirit natin ay yung ating emotion at ating intellect, yung ating imagination. Tinuro sa atin ng mga ating mga magulang na kumain tayo. Dahil yung pagkain natin, hindi tayo makakapag-isip ng maayos. Pero minsan, dahil sa pagkain na rin, sa uri ng pagkain na kinakain natin, is nagkakaroon tayo ng kung ano-anong mga hallucinations. Hindi po ba katulad ng substances, mga drug substances, pag kinuha natin, intake natin sa ating katawan, nagkakaroon tayo ng iba't ibang ideas, hallucinations, na naaapektuhan yung brainwaves natin.
Pero dahil din sa pagkain is nagkakaroon din tayo ng maraming sakit at karamdaman na talagang naglalapit tayo o parang inilalapit, itinutulak tayo papunta sa spiritual world. So sa paanong paraan? Ito yung sa, paraan, sa paraan ng kamatayan. No? But there are also other foods na maaring um, i-regulate yung ating katawan, na maaring tulungan tayo tanggalin ang ating mga bara-bara sa katawan, yung mga pilay-pilay, upang dumaloy ang dugo at dumaloy ang buhay. So meron tayong mga pagkain na ginagawa ngayon, ito yung nakakalungkot, katulad ng mga natutuklasan ko sa Amerika na they are, iba is kailangan gluten-free ang pagkain nila. Hindi ko masyadong naintindihan yon, no? Bawal ang soy sauce, bawal ang karne, bawal ang asin, bawal ang M S G, et cetera, et cetera. Ito yung, um, ito yung development ng tao ngayon, no? Dahil sa mga development ng tao, nakakagawa tayo ng mga produkto na maaari magpasarap pa mismo sa ating pagkain. Na kung saan, dahil nga ito ay artificial, linagay, inalo natin sa pagkain, ito ay napasama sa ating katawan pag ating kinakain, na kung saan ay binabago nila tayo, binabago nila tayo. Kaya yung dating buhay natin na one hundred years old, ngayon, swerte na lang kung meron pang lumagpas, no? I think Juan Ponce Enrile, buhay pa rin hanggang ngayon. Apo Whang-Od, buhay pa rin, no? So, tingnan natin ano yung kinakain nila. Pero tayo, ordinaryong mamamayan, mahirap lang, wala tayong pera para bumili ng ating sariling pagkain, no? Yung, o gumawa ng sariling pagkain. So, ang na-, mga pagkain natin, nabibili na lang natin sa palengke, na-, nagiging sardinas na lang, no? Delata o kaya noodles, eh, processed na siya. So, ibig sabihin, instant noodle, instant life. Kung madaling kainin, madali din i-process at madali din tayong mamamatay. Samantalang ng ating mga ninuno, talagang bago sila makakain, mag-e-exercise sila. Bakit exercise kamo? Dahil kasi hinahabol pa nila yung manok bago nila ma- ma- makain. O di kaya, eh, kailangan nilang umakyat ng bundok o, or mamitas ng mga gulay-gulay. So yuyuko sila, luluhod sila, pipitasin nila mga gulay. Hindi naman tulad natin na pupunta tayo sa palengke, o minsan pinapadeliver na nga lang natin, di ba? Yung mga gulay sa palengke. At saka kakainin, lulutuin pa. So ito yung mga, um, mga bagay na maaari natin ihinto ngayong mahal na araw, ngayong Biyernes Santo, na we stop from doing our favorite things. And you plan ahead kung ano ba talaga ang gusto niyo mangyari sa buhay niyo. Do you want to live longer?
To enjoy the life. Pero sometimes yung enjoyment natin, ano eh, very dangerous eh. Dahil kasi minsan tayo, nagiging masaya tayo pag meron tayo kung anong meron siya at makuha natin yon, yung inggit, no? I think, try to discover ano ba talaga magpapasaya sa'yo, no? Stop being childish enough, no? Lalo na kung matanda na kayo, kung nasa eighteen years old na kayo and above, no? It's time to grow. The death o yung kamatayan ni Kristo at ng mga taong ito ay nagpapaalala sa atin to die our old self and be reborn to our new self. Kung ikaw ay isisilang muli, anong uri ng tao ka sa mundo natin ngayon? So ito yung pagnilayan natin, um, pag-isipan natin kung anong development. Kung ang mga apps nga natin nagkakaroon ng version update, ikaw, anong version update mo? So sa version update, minsan yung mga dating gawi natin is nawawala na, wala na, no? Katulad din sa pagrerelasyon na nag-separate kayo, lumapit kayo sa akin, at gusto nyong gayumahin o magkabalikan ulit kayo ng inyong jowa. But then, hindi mo na mababalikan ang iyong jowa. But the good news is, you can start a new beginning with that same person. Hindi na katulad ng dati. Dahil kasi yung dati, puno na ng trauma eh. Puno na ng galit, puno na ng takot. So you don't bring back that fear into that person. So kaibiganin mo ulit. Patunayan mo na isa ka ng bagong tao, na isang bagong tao na maaari niyang ibigin. So on that, kailangan mo talagang suriin ano ba talaga ang ano, ano ba talaga naging reason kung bakit ano kung bakit kayo nagkahiwalay. Huwag mong sasabihin dahil kasi siya. Yon. Gusto mo siya pero ayaw niya kasi sa ganito. Of course, tingnan mo kung ano yung personal mong pagkakamali. Hindi yung kamalian ng iyong partner. Kung lagi mong iisipin yung kamalian ng iyong partner, bakit pa siya babalik sa'yo, di ba? Kasi masamang tao naman pala siya. Isipin mo yung sarili mong pagkakamali. Ano yung mga bagay na ayaw niya sa iyo? Ngayon, baguhin mo siya. Kung hindi mo naman mababago, hindi mo na mapipilit din na mahalin ka niya. Oo, tama, tanggapin ka. Oh, love me for what I am, for simply being me, something like that, no? Um, okay yan, okay yan eh, na talagang mahalin niya tayo kung sino tayo at maging sino man ako, mahalin, ka, mahalin tayo ng taong yon. Kaya nga lang, hindi natin mapipilit ang tao na mahalin ka kung ayaw niya sa'yo.
So, alamin mo kung ano yung gusto niya, ano yung ideal na tao sa kanya. Kung hindi mo maabot, alam mo, kunyari mayaman, hindi ka man mayaman eh. So, magtrabaho ka. Kasi yun ang kulang sa'yo, yung kayamanan. So, kung wala kang pera, anong dapat gawin? Kailangan mo magtrabaho. Ano ba ang trabaho ang kaya mong gawin? So, isipin mo, ano ba yung kaya mong gawin? Kaya ko lang gumawa is magluto, maghanda ng pagkain. So, well, ga- gamitin mo yung kakayahan na yan sa pagluluto na maging kabuhayan. Kaso nga, wala kang puhunan eh. So, I think, puhunan mo dyan, magkaroon ka lang ng one thousand, five hundred, one thousand, makakaluto ka ng isang ulam o dalawa, diba? Gamitin mo yon. Huwag masyadong malaki. No? Simulan mo siya sa maliit na pera, magluto ka, maghanap ka ng kaibigan mo na maaaring bumili sa'yo, no? At maibalik mo at mapaikot mo ang maliit na perang yan sa'yo, no? So, from that, at least, kahit pabarya-barya lang, huwag kang mahiya kung barya lang ang, ano, ang iyong kinikita. Kasi, pera din yan, pinagkakabuhay mo yan. Sabi ko nga kay Lakay nung isang araw, pumunta kami ng Star Mall, parang naalala ko yung buhay ko sa Saudi na two thousand thirteen, fourteen, fifteen or something like that, na ang punta ko doon is as a massage therapist. Pero meron pa akong extra job na bilang janitor at kargador sa palengke. Minsan, bakit ba natin ayaw gawin ang mga bagay na yon? Na halimbawa, maging janitor, mag-mop ng sahig sa mall, maglinis ng kalsada, maglinis ng banyo ng mall. Di ba minsan ayaw natin kasi nakakadiri, nakakahiya. Nakakahiya. Parang iniingatan natin masyado ang ating image. Ayaw natin maging kargador kasi nakakahiya. But then, I made it there kasi pakialam ko. Wala naman nakakakilala sa akin. Hindi naman nila kilala na ako ang Apo Adman. Di ba? Parang I'm not famous in that area. So, who care kung ano maging trabaho natin. Iba nga eh, di ba? Parang meron ako naalalang artista na nung bata sila, sikat sila, sikat sila, pero pero nung umalis, sikat sila dito sa Pilipinas, pero nung punta sila sa sa Amerika, I think kung hindi ako nagkakamali, Albert Martinez, kwento ni Albert Martinez yata to, na hindi naman siya kilala sa Amerika, so nag-gasoline boy siya. Walang nakakahiya sa gasoline boy, pero kasi ako din, kung ako'y pupunta sa Amerika, parang ang pagiging gasoline boy, eh, madaling trabaho. Kasi hindi naman talaga gasoline, hindi katulad dito kasi, di ba, may mga gasoline boy na talagang uh, mag-abang ng sasakyan tapos tayo ang magsasaksak ng, ng hose sa kotse para i-refill ang kanilang gas. Usually, attendant lang sila at merong store. Kumbaga, shopkeeper po sila doon. No? At even as a shopkeeper, hindi rin naman nakakahiya yan. So, Dito sa Pilipinas, kung talagang kailangan mo ng pera, huwag kang mahiya na magtrabaho. Yun nga eh, di ba? Yung mga tambay sa atin, ang galing magtrabaho. Hindi naman sila, dito sila masasabing tambay kasi merong mga, halimbawa, nagtatawag yung mga barker, o Quiapo, Quiapo, Cubao, Cubao, Cubao. At sa piso-pisong halaga is nakakaipon sila. At ito rin natutuwa ko, may bata na seven eleven or Alfamart sa mga, sa mga convenience store, di ba? Maraming bata na nagbubukas sara ng pintuan at pagkatapos is nanghihingi ng barya, nakakaipon sila. One time, merong bata, nakilala ko yung bata eh, uh, tinanong ko yung pangalan, ang pangalan yata ay James, siguro mga ten or eleven years old. Sabi niya, oh, ang dami mo ng pera, bakit ka ano, ba't ka nag-iipon ng pera, wala ka bang, kasi parang, I don't know, no? Nag-aaral naman siya, pero naugalian niya na magtambay sa, sa convenience store at magbukas at sara ng pintuan para sa mga customer at nanghihingi ng pera, no? Piso-piso. Sabi niya, nag-iipon kasi siya ng pera pambili ng bigas, kahit isang kilo lang, kasi yung nanay niya wala pa daw trabaho. Magkakaroon pa daw siya ng trabaho pagkatapos nitong Holy Week, no? So parang ito na naman, kinurot na naman ang puso natin. So nagbigay tayo, no? Nagbigay tayo. At least pangkain man lang niya, nila, ng pamilya nila, lima sila sa pamilya, for about two days, no? So, sige na nga, one hundred pesos binigay natin. So, I think isang kilo mahigit na rin or dalawang kilong bigas, depende kung magkano ang bigas ngayon. Although, ang masarap na bigas, Jasmine ngayon ay, Jasmine Aromatic is nasa forty-eight pesos. So, it's a good thing na makabili sila ng, siya ng dalawang kilo at makakain na rin. But then, no, this Good Friday, Biyernes Santo, kamatayan ni Kristo, it encouraged us to kill our old self. The old self, hindi naman talaga is mag-suicide ka, no? I'm not encouraging that. Old personality, baguhin na natin. Kung dati kang addict, I hope the grace of God ay lumapit sa iyo, hipuin ka, hipuin ang iyong kaisipan, hipuin ang iyong puso, at bigyan ka ng bagong buhay. Ang willingness to change their life is a dead to old self. Kaya nga, itong Holy Week is sana matagpuan nyo ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos. So hanggang dito na lang, ako po ang Apo Adman ng Templong Anton ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin. Paalam!